Dinarayo ngayon ang Lusuac Spring sa Lagayan, Abra dahil sa malamig na tubig nito. Silipin sa report ni Gab De Luna ng G M A Regional T V one North Central Luzon.
Bubungad ang malakristal na tubig pagpasok pa lamang sa Lusuac Spring sa Lagayan, Abra. Malamig ang tubig na nagmumula sa bukal. Enjoy sa pagtampisaw ang mga bata sa pool, lalo na at malilim dito dahil sa mga naglalakihang puno. Pwede ring subukan ang kanilang slide. Mayroon ding marerentahang mga cottage sa gilid ng pool. Sa Tayum, Abra, dinarayo ngayon ang irrigation overflow o tinatawag na Tor-Torrayok sa Barangay Bumagcat. Magtampisaw sa tila bumubulwak na tubig mula sa irigasyon at magpalamig sa Malamini Curtain Falls dahil sa bumabagsak na tubig. Ang lugar ay nakaharap mismo sa Abra River at tanaw din ang Don Mariano Marcos Bridge. Walang entrance fee, pero pakiusap ng mga residente na panatilihing malinis ang lugar upang mas kaaya-ayang paliguan. Mula sa G M A Regional T V one North Central Luzon, Gab De Luna, nagbabalita para sa G M A Integrated News.